Wagi at <laughs> mga sawi sa kwento ng pag-ibig, ano yung pinakamahalagang leksyon na natutunan mo pagdating sa pag-ibig?
At sawi. Mahalagang leksyon. Kasi ayoko rin sabihin kasi yung huwag mo ibigay lahat, magtira ka na sa sarili mo. Laging sinasabi sa akin kasi, magtira ka naman para sa sarili mo, lagi kang todo bigay, todo bigay. But ano ang kwenta ng love kung hindi mo rin naman ibibigay ang lahat? So, kung ano man yung mga kasawiang nangyayari, kung ano man, wala akong sinisisi eh. Wala rin akong pinagsisisihan. Nangyari ang mga nangyari. And para sa akin, ituloy mo ang buhay. Bumangon ka, parang, okay, bumagsak, bumangon, bumagsak, bumangon. Bangon, tuloy ang buhay. Just move on.
I totally get you. Kasi yung paano, as a song, yun yun eh. It's after the breakup. Oh, trying to move on, di ba?
Yeah.
Picking up the pieces.
Yeah.
Pero tuloy ang laban.
Tuloy ang laban.
At yan ang kwento kasi ng buhay mo eh.
<laughs> Ulit-ulit. <laughs>
Paulit-ulit. Pero, hindi ka nanatiling nakadapa.
Hindi. Hindi. Yeah, alam, yeah, laging laban.
Lumaban ka eh sa buhay.
Laging lumaban. Lalo na kapag meron kang mga anak na kailangan mong, nandiyan ka, you're a pole eh. Ikaw yung pwede nilang hawakan. Oo, lalo na't mga bata pa sila, no? Kailangan mong iayos ang mga bagay, kahit na ano pa yung mga bumagsak, mga nawala. Kailangan mong gumawa uli ng panibagong pillar para doon sila tutungo. Alam nila anong mangyayari, alam nila anong hahawakan nila, alam nila kung anong gagawin nila from there.
Pagdating sa pag-ibig, kumusta ka ngayon?
Eh, pag-ibig ko na lang si Lord.
Na sobra-sobra.
Kasi, sobra-sobra. Kasi, parang, sa edad ko ito, boy, para bang, tama no?
Mm-hmm.
Di ba? Parang kapoy na uy. <laughs>
<laughs> Pero kung meron kang leksyon na ibabahagi sa iyong mga anak pagdating sa mga lalaki, men, anong sasabihin mo?
Yeah. Sinasabi ko sa kanila, ano, hindi yung, huwag silang padalos-dalos. Talagang laging, kasi pinagpipray mo sila, di ba? Like, of course, since I learned how to pray, that's every moment, every waking moment of your life, you pray for each one of your children, no? And alam ng anak ko yan, lagi kong pinapaalala yan na, you have to pray about it. You have to ask the Lord to, I am praying for the Lord to prepare somebody for them. Yun kasi, kung ang Diyos ang pipili, parang tingin ko wala talagang mali eh, di ba? Wag silang gumaya sa akin. Ako'y hulog lang ng hulog noon sa ano, in love ng in love, di ba? Tapos ako lugi, di ba? Kung ano mga kinukuha sa akin. So, ano, malala pa daw ako sa bakla, sabi nila kasi. <laughs> <laughs> But I wanna give, ganun daw ako. Eh, wala eh. Yun na nga yun eh. Talagang nagmahal ka. Kung nasa sitwasyon na, eh, kung kailangan mo maging ikaw na rin man of the house, ginagawa mo. So, nangyari yon. Wag na sanang wag nang maulit sa mga anak ko. Yeah.
I can listen to you forever. But let's do fast talk.
Ay! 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 Naku, talaga ninenervyos na ako dito. <laughs>
<laughs> We have 2 minutes to do this and our time
Okay. Okay.
<laughs> begins now.
Okay.
Talagang ito, Dulce o Trese?
Dulce.
Low note, high note.
Low note.
Bisdak, bistek.
Bisdak!
Ageless, timeless.
Timeless.
Golden voice, golden years.
Golden Years.
English song, Tagalog song.
Tagalog songs.
Treasure, pressure.
Treasure.
Tanghalan, tanggalan. Contestant, judge.
Tanghalan. Contestant.
Kakanta, kikita.
Kakanta.
Trophy, cash prize. <laughs>
Basta kakanta ako. <laughs>
Mataas na boses, mataas na talent fee.
Parang maganda yung mataas ng talent fee.
<laughs> Oo.
<laughs>
Iniidolo mong singer.
Celeste Legaspi.
Pangarap mong makaduet.
Pangarap mo makaduet? Ikaw! Hindi ka pa kumanta!
<laughs> Young singer na bilib ka.
Among the younger singers, it's Julie Anne.
1 to 10, gaano kalakas ang boses mo? 12.
<laughs>
1 to 10, gaano kalakas ang sex appeal mo? Ito ang meron ka.
Ganon?
Oo.
Ay?
Alam ko yan. <laughs>
Ay! <laughs> Ano ba yun?
Kaya 12 din ito. Ako nang suma.
Aha.
1 to 10, gaano ka kamartir sa pag-ibig?
Alam nila, oh.
Oo. 1 to 10, gaano ka kahalimaw, kaduet?
Ikaw kaya nagsasabi niya noon. Wala akong ginagawa doon, ah. Ikaw yun.
Guilty or not guilty, pumiyok habang kumakanta.
Guilty.
Guilty or not guilty, nag-perform ng lasing.
May nagpainom sa akin tapos nakalimutan ko yung letra ko.
<laughs> Guilty or not guilty, naihi sa kaba.
<laughs> Parang ibang singer yung ganun.
Oo nga. <laughs>
Samet!
Guilty or not guilty, niligawan ng politiko.
Eh, marami sila.
Oo. Guilty or not guilty, na-insecure sa kapwa singer.
Hindi.
Guilty or not guilty, ninakawan ng talent fee.
Maraming beses!
<laughs> Guilty or not guilty, pinangarap maging leading lady.
Wala akong ganung pangarap. Wala akong ilong eh.
Lights on or lights off?
Lights on.
Happiness or chocolates?
Happiness!
Best time for happiness.
Every waking moment of my life because I worship the Lord and I am full of joy, so I am happy.
Complete the sentence. I am Dulce and I want to be remembered as ang kasagutan sa pagbabalik po ng Fast Talk with Boy Abunda.